Wow, nice.
Siyempre, um, ah, dito ulit tayo. Kasama natin si B, B T. B T ba?
B T N Y C.
B T N Y C. Mm, YouTube channel niya, tsaka Facebook. Ako naman, uh, Boy Baguio Life. Oh, sa, ano lang, sa YouTube lang. Kasi meron yung Baguio Vlog si isa ko eh, Facebook tsaka YouTube eh. But, but for now, kasi ito yung sa channel ko na ganito yung tema, nandiyan din yung pagmumukha ko palagi o yung kausap natin na and is the microphone.
<laughs>
Yan. Si Tony, nakita ko to sa Rose Garden first time. I don't know kung natatandaan niya yun. Uh, hindi, uh, first time yun sa Rose, hindi, Rose Garden yun bro.
First time ba o sa session? Ah, Rose Garden ba?
Tapos hindi mo ako pinansin, umalis ka kagad eh. Eh, eh uh, hindi pa siya fully, ano, um,
Hindi pa ako pa nun. <laughs> Group.
fully, ano tawag doon?
Naka-join sa group.
Fully into uh, sa content creating or pagiging sa pagbablogging yan. Dumaan si Manong Guard, akala ko anong ginagawa natin dito. <laughs> Uh, may protocol kasi sila eh. Yan. Uh, si Manong, okay na yan. Hindi ko nilabas yung I D ko eh. <laughs> Kasi nakalabas yung I D. So, tapos nagkita uli kami sa Session Road. Kasi very, very particular yung sombrero niya, nakita niyo naman.
<laughs>
Oh, eh, diyan ko siya natandaan noon. One time, sa, matagal na matagal na yun. Oh. Uh, tinanong ko siya kung hindi, hindi lang one year yun.
One year ago. Ay, gano'n, hindi ba?
Oh. Hindi lang, oh, more than one year yun.
<laughs>
Tinanong ko kung ano siya, nagbablog siya.
More than one.
Yun, so, then later on, uh, kasi makapal na mukha ko eh, ano, you can touch here yung mukha ko.
<laughs>
<laughs> Pag nakita ko kasi merong tripod or yung gimbal or uh, yung mas ganun yung selfie stick, dala-dalang ganyan, nasa naglalakad, they're doing some content, yung ganun. Bro, uh, an- ngayon na meron ka ng kaibigan na content creator, ano yung ano yung ano mo ngayon? Ano yung masasabi mo or ano yung naging uh, lesson learned from them? Ano, ano yung ano? Sige nga.
Ay, syempre, nung ang una kong pan eh, nung in-approach kasi ako eh, ni Baguio Life, no? Eh, syempre, oo, Baguio Vlog, Baguio Life, ayan.
Baguio Vlog yun. <laughs> Baguio Vlog yun. Oo.
So, syempre, nung in-approach niya ako, nung nagko-content ako, eh, syempre, ah, first, may nakilala ako na na isang vlogger din. Pero wala akong ka-idea-idea kung sino yung mga grupo na yun sa Baguio.
Uh, <clears throat>
Sa Baguio mga vlogger, no?
okay. Uh, by the way po, uh, sandali pa.
Ah,
By the way, na- naging member kami ng Baguio Tourism Council. So, siya din, ito yung I D niya.
oh.
Pakita natin yan. Ayan yung I D. Ay, hindi nagre- Hindi ba kita yan?
Hindi makikita yan. Hindi makita. Basta yun.
Basta yan yung I D niya.
Oo.
<laughs> So yun, uh, hinikayat ko siya to join.
So yun nga. Oh, ah, so na, na siya nga yung naghikayat sa akin na siyempre ang kuwan ko doon, problemado ako in that time, siyempre. And then minsan na rin ako nag-create ng YouTube ko pero hindi natuloy.
Uh,
And then until that time na binalikan ko ulit yung ganitong gawain para masayahan naman ako.
yun.
And then kumbaga kung sa tingin ko ay makakakuha ako ng uh, maka- maaliw yung buhay ko sa ganitong paraan.
Or
So hindi naman sa magkaroon ng kita pero ngayon, uh, yun yung isip ko noon. Pero sa, sa, sabi ko nung nag-join ako at in-approach niya ako kung vlogger ako, yes, sabi ko. And nakikita naman niya ako na nag-video-video in that time. So pinakilala niya ako sa mga kasama, o sa mga katropa.
mm, sa katropa natin na uh, which is uh,
And then na-welcome naman ako doon.
uh, hmm, eh,
Na-surprise ako doon. So after na na-surprise ako doon, and then sabi nga nila is uh, to be uh, joining in the B T C Baguio Tourism Council sa Baguio.
uh, isa pong private organization here in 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 Baguio City, uh, kung saan nag-create ng events and uh, maraming sector from hotels to all businesses, pati yung mga tour operators nandyan, mga drivers also are there.
Baguio. Oo. Mm.
And kami yung bagong ano nga mga vloggers nandyan na sa na nabigyan kami ng sector in which eh, kasama namin yung mga um, media, merong sector ang media dyan eh. Tapos uh, yung mga cosplayer, mga artists yan.
Mm. So yun nga. At uh, syempre, nagustuhan ko naman because uh, they're smiling.
Oo. Ah,
<laughs> Cute. <laughs> so, so uh, <laughs> uh,
ayan, ah, ako naman ako naman kasi when when uh, when I join yung ano, uh, yung nung nung ano ganito istorya niya ba, bago ako naging ano eh, B T C member.
approaching for the approaching for the friend.
Nagkaroon sila ng online online parang online orientation seminar. Tapos naka-join ako. So doon nila pinakita kung sino ang B T C o yung Baguio Tourism Council. Then afterwards sabi ko, wow, ang gandang organization nito, which is uh, not knowing na magkakaroon pala ako ng maraming kaibigan, and si Tony is one na here. Uh, naging kaibigan natin.
Mm. And then, oo nga, and then nga, eh, sabi ko nga, and then, I have no idea, uh, pero gusto ko na sumali sa group nila.
Marami, marami pa.
And then, until na sabi nga nila na pag-member ako ng B T C sector G, G seven, So, kumuha naman ako and then na-allow naman ako, no. After allow me, siyempre, yun, na uh, tuwang-tuwa ako dahil sa Panagbenga in that time, nakakapasok ako, may authority, may authorization to pass in the all the audience na hindi ka na lang isang audience talaga.
Ayun.
Yun yung isang benefit.
Ah. <laughs>
And then, until na katagalan, siyempre, isa nagugustuhan ko na kasi nakakasama ako sa mga iba't ibang event. As uh, kasama na din yung mga hotel, and then mga lahat ng mga event dito sa Baguio.
Oo, yun.
Kaya, oh.
Uh, yung, mga- yung mga ibang ah, event po kasi sa hotel ginaganap.
Mm-hmm.
Eh ako hindi rin naman ako nakakapasok sa mga hotel dito, but we were given um, privileges or uh, opportunity to join do sa event na yon with our I D. Yan.
Oh, eh, yun yung one. Eh, yun, na-enjoy ko until na I will stop again, but I will back again.
Oo.
So, ngayon, na-enjoy ko yung benefit as a member of the B T C.
Member ng Baguio Tourism Council.
Uh,
Uy, si Ma'am Gladys, Ma'am Gladys.
yes, Ma'am Gladys.
Um, mabuhay po kayo and good luck po.
Sir Ferdy.
Uh, Sir Ferdy.
Ferdy Balanag.
Ferdy Balanag is the um, sectoral representative ng G seven.
Ayan.
Siya yung pinaka-overall.
Mm.
Although kami uh, sa sa vlogging meron subsector yan eh. Tatlo yung subsector eh. So meron kanya-kanyang representative yun. Wala si si Marloni yun sa amin eh.
Mm, hanggang G nine.
Wala dito ngayon. Kailan mo na. Buhay Baguio, Baguio.
<laughs> Oo.